Tulad nga po na sinabi ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro, malaundoy ang epekto ng bagyong Ulysses sa kanyang lungsod.
Ang mga residente nagmamadaling lumikas dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig. Live mula sa Marikina, may unang balita si Jonathan Andal. Jonathan, anong sitwasyon ngayon dyan?
San, Igan, wala pa rin patid yung pag-ulan dito sa may Marikina River. Lalo pang tumataas yung antas ng tubig dito sa ilog. As of seven thirty A M, nasa twenty-one point five meters na ang water level dito. Malapit na siya doon sa twenty-three meters na water level noong panahon ng Bagyong Ondoy.
Nagliparan ang mga yero sa Marikina kagabi. Sa Barangay Tumana, isang buong bubong ang nilipad. Bahagi nito ang bumagsak sa kalsada. Kinabahan ng mga residente dahil gumegewang-gewang pa ang nakasabit na bubong. Mabutit walang tinama ang residente. Sa Marikina River, alas diyes trenta pinatunog ang unang alarma matapos umabot sa fifteen meters ang tubig. Rumaragasa ang tubig na may kasamang basura. Nalubog ng bahagya ang mga nakaparadang sasakyan sa gilid ng ilog, pero may ilang nakapagsalba. Makalipas ang tatlong oras, lalo pang umapaw ang ilog. Umabot ng sixteen meters ang level kaya itinaas ang ikalawang alarma. Ang mga residente ng Barangay Malanday na nasa tabi ng creek nagmamadaling lumikas.
Babaha na eh. Andyan ang tubig. <laughs>
Kailangan talaga panigurado na, sir. Mahirap na mag, uh, magsisi bandang huli.
Pero may ilang residenteng piniling wag lumikas.
Kami mga malalaki po, kami, dito po kami matutulog, yung mga bata dadalhin namin sa evacuation.
Eh, hindi ba kayo natatakot?
Ah, hindi naman po siguro, eh, kaysa yung mawala yung mga gamit.
Eh, paano pag umapaw?
Hindi naman, no, marunong naman nung lumangoy.
Sa dami ng lumikas, madaling napuno ang mga modular tent sa covered court.
Sa mga hindi po aabutin ng ten, doon po kayo pupunta sa Malanday Elementary School.
Pero si nanay ayaw lumikas sa eskwelahan.
Bahala na ho kung saan, kung wala na rito eh. Pero ayaw ko talaga sa school. At katulad noon, yung mga senior, katulad ng mga senior, doon kami sa sulok ng school ilinagay. Ni isang pagkain, hindi man lang kami noon nakakuha.
Sa Barangay Tumana, nagtakbuhan ng mga residente bandang alauna ng madaling araw nang marinig ang sirena ng ikalawang alarma. Ang problema, tumatakbo sila sa ilalim ng nakalaylay na bubong. Bata, matanda, lumikas. Bitbit nila ang mga washing machine, kama at iba pang mga gamit. Ang mga sasakyan inilikas sa tulay. Nasira ng malakas na hangin ang isang bahagi ng evacuation center. Nawalan din ng kuryente. Pati mga puno sa Marcos Highway nagbagsakan. Pero ang mas delikado, ang bukas na manhole na ito na tinanggalan ng takip.
Igan, ang daming, Igan, Susan, ang daming ngayong nananawagan ng rescue dito sa may Marikina. Basahin lang natin yung ilang mga panawagan nila na nasa post sa, nakapost sa comment section ng Marikina P I O at Marikina Rescue one six one. Sa Angel Santos Street, Tumana, may dalawang senior, anim na bata at isang sanggol na trap na po kami sa kisame. Sa Balubad Nangka, na-trap na sa third floor ng bahay. Sa Sinag Street, Doña Petra Compound, Barangay Tumana, need ng rescue, nasa bubong na po kami ng bahay. Sa Ilaw Street, Doña Petra pa rin, ang daming bata na natrap, nagsisigawan, nagsisipagsigawan na po. Sa Sampaguita Street, Minahan, Malanday Interior, malapit sa creek, nasa bubong na po yung mama ko, na-stroke po yun, kaya medyo hirap rin. Sa Silver, sa Silver Street, Minahan, Interior, Malanday, inatake sa puso yung tatay, please help po, kanina pa nag-aantay ng rescue, hindi pa makontak kahit anong hotline and cellphone numbers. Sa, sa, barangay, sa Saint Therese Provident Village, please help sister, brother-in-law and niece, nasa bubong na po sila. Igan, yan yung mga panawa, ilan lang sa mga panawagan, pero napakarami niyan kapag binasa mo yung comment section ng Marikina P I O at Marikina Rescue one six one Facebook page. Samantala, Igan, dito sa may Marikina River, may nakita kami kaninang inaanod na buhay na tao sa mismong gitna ng ilog. Narinig namin siya sumisigaw, tulong, tulong. Uh, ang tingin ko, ang boses niya parang bata na uh, lalaki. Sinundan, nung nakita namin siya rito, nakakapit siya sa may uh, kahoy, pero nung milalim na siya sa tulay, nagbago na yung agos, sinundan namin siya sa kabilang gilid, nakita namin siya naka, uh, medyo malapit na sa ref, pero wala siyang, uh, wala siyang nahahawakan na kahit ano. So uh, sinu- sinusubukan niyang uh, lumangoy at doon sa sumasabay siya sa may ragasa ng agos ng tubig dito sa Marikina River. Ito naman nakikita nyo sa aking likuran, mga sasakyan po ito dito sa may tulay na ipinarada na, dito nila inilikas yung kanilang mga sasakyan. Yan muna ang uh, pinaka-latest mula dito sa may Marikina. Balik sa iyo, Susan, Igan.
So, so Jo- Jonathan, narinig ba tayo ni Jonathan? May, may, oo.
Oo, oo.
Jonathan, yung mga sasakyan na nasa likod mo, mga nakatigil, kasi hindi na sila makadiretso dahil ah, apparently yung mga dadaanan nila mga lugar dyan sa Marikina, eh baha na rin.
Baha rin.
Dito, itong mga nakatigil na sasakyan na ito, Susan, ito yung mga nakapark doon sa iba't ibang bahagi ng Marikina. Dito na lang nila pinark kasi baka
Mm.
Ah.
abutan ng baha. Ang natitira na lang na lane dito sa may tulay ay isang linya na lamang dahil nga yung mga sasakyan, kabilaan ng tulay
Ah, ah.
Anong latest sa...
ay nakaparada na dito.
Water le- twenty-one point five.
Dito na nila nilikas yung kanilang mga sasakyan kaysa abutin ng baha doon sa kanilang mga bahay, Susan.
twenty-one point five. Ah, okay. So, gan yung mga ma- mabababa yung bahay.
Okay, uh, doon na ako nag-aalala. Yung mga inabot noon ng Ondoy, uh, anong balita mo, Jonathan?
Mm-mm.
Yung uh, anong village yun? Yung Provident?
Provident.
Doon sa Provident Village, may nakita tayong video kanina na uh, nagpas bahay na yung, uh, uh, yung baha doon. Merong nakita natin uh, malapit na doon sa second floor ng bahay, yung baha doon sa may Provident Village. Nagugulat yung mga residente, ang bilis ng pagtaas ng tubig ng Marikina River. Kaya yung iba natrap doon sa kanilang mga bahay at nananawagan na ngayon ng rescue. Igan, Susan.
Oh, Jonathan, kanina parang sinasabi nito si uh, Mayor Marcy na nag-aalala siya dahil nga baka parang hanggang ngayon ba umuulan pa dyan at kung patuloy na umuulan dyan, ay ibig sabihin yung uh, posibilidad na tataas pa yung level ng tubig dyan sa Marikina dahil may mga yung tubig pa na manggagaling dyan sa mga kabundukan sa paligid ng Rizal, eh bababa pa yan dyan sa, sa Marikina River.
Ay, malakas.
So ano ang, ang, ang pagtaya dyan ni uh, Mayor
Susan, teka lang, putulin na kita. Pakita ko lang itong may inaagos na ba- bahay ba ito? Parang bubong itong nakikita namin dito sa may ilog ng Marikina.
Bubong?
Oh, kung nakikita ninyo dyan, kulay green. Ito, yeah, malaking bubong ito. Dalawa pa. Oh. Isa, ito nakikita nyo uh, isa.
Ito.
Tapos sa likod, meron pa dong isa rin na inaagos. Uh, hindi ko alam kung buong bahay ba ito yun o, o bubong lang.
Nak.
Ito na, naipit na rito sa may,
Ayan na, sumabit na sa tulay.
Ah, bubong.
uh, sa may tulay. Ayun, umilalim.
Bubungan.
Di, oo, buma- kasi may mga poste rito sa ilalim eh.
Oo.
Ito pa, may isa pang babag, tatama.
Tatama doon sa ano.
Ayun, dumiretso lang siya doon sa may ilalim ng tulay pero mara, baka magtumama rin yan sa mga poste.
Teka,
Oo.
Doon sa tanong mo, Susan, uh, umuulan pa rin dito
yung bang, yung bang,
Ma
at batay sa Marikina Rescue one six one, umuulan pa rin doon sa mga bundok ng Rizal.
mm.
Kaya posibleng hindi pa bumaba anumang oras mula ngayon itong water level ng Marikina River. Susan, Igan.
gusto ko lang malaman, an, anong kakayahan ng tulay para gawing parkingan yan?
Mm, iga.
Baka mas manganib pa kayo dyan, uh, Jonathan.
Oo.
Ang sabi ng mga lumikas dito, mas mataas kasi ito, hindi aabutin ng baha. Uh, pero tingin ko naman kakayanin pa ng tulay yung weight nitong mga sasakyan nandito.
Oo, pero yung bigat ng mga sasakyan. Oh.
Mostly ito yung mga S U V, mga uh, kotse, mga motorsiklo, yung mga nandito sa may tulay, Igan. Malakas yung hangin.
Okay.
Oo. Naririnig natin yung bang, uh, naririnig natin, malalaki ba yung patak?
Hindi, tsaka yun, tingnan mo yung payong nung nasa likuran ni, ni Jonathan.
Oo. Mm, malakas pa yung ah. Jonathan, yung tanong kasi kanina din ni Igan, ano, yung mga nung panahon ng Ondoy, eh, inabot.
Uh,
So, ano lagay nila ngayon? Ito ba yung mga nailikas na? O meron pa bang?
Humihingi ng ano, rescue. Uh, huling, uh,
oh, Susan, may mga hindi pa, may mga hindi pa lumikas o may mga hindi na ilikas doon sa mga lugar na inabot ng Ondoy dati, tulad nga doon sa may Malanday, tulad dyan sa may Provident Village.
Aha. Oo.
Nabasa natin, napakarami nilang humihingi ngayon ng saklolo, nagpaparescue, hindi daw makontak yung Rescue one six one ng Marikina.
Mm. Mm.
Sinusubukan din natin tawagan kanina, Busy yung kanilang mga linya, yung kanilang uh, mga hotline. Kaya sa Facebook nila dinadaan yung mga nagpapasaklolo doon sa mga natatrap sa bubong, natatrap sa second floor, natatrap sa mga kisame. May nabasa tayo, nasa kisame na sila nagtatago doon sa kanilang mga bahay dahil ang bilis daw ng pag-angat ng tubig dito sa may Marikina River.
Mm.
Susan, Igan.
Nang, nangyari na ba na yung Marikina River eh, umabot na sa ibabaw ng tulay, Jonathan? Pakita mo nga uli yung kung hanggang saan na yung ano diyan, yung yung oo, sa sa tulay, sa pinakatulay na kasi ang bilis ng takbo ng ng ano eh, oh, river.
Yung level ng tubig, uh, Jonathan, iganong, oo. Ta- ta- ilang pulgada na lang bago umabot dyan sa pinaka-flooring ng tulay, Jonathan, yung nakikita mo?
Oo. Silipin ko lang, medyo mataas pa, siguro mga uh, dalawang metro pa ito
Oh, bak
Okay.
bago umabot dito sa may uh, ibabaw ng uh, ng uh, tulay. Tanong natin si ilang mga resident. Hindi ko lang alam kung dati ba ay umabot na dito sa
Oo.
Mm, oo.
ibabaw ng tulay yung tubig mula dito sa Marikina River. Pero nung Ondoy, twenty-three meters yung uh, inabot daw ng uh, tubig, ng water level ng Marikina.
Mm.
Ngayon po ay nasa twenty-one point five meters na and rising, tumataas pa po. So hindi natin sigurado kung maaabot nito yung water level ng bagyong Ondoy noon na twenty-three meters. Susan, Igan?
Maraming salamat, Jonathan Andal.